Ah, pinaliguan ko silang tatlo. Yan. Hoy, ano damulag? Ay, hindi pala. Si ano pala to? Bulilit. Yan. Ito, si Sam. Sam! Ayos ba? Ah, matalino yung aso na yun. Hinihintay niya yung amo niya. Tapos ito naman si Damulag. Si Tabutchoy. Mm-hmm. Pinakamakulit sa lahat. Yan, makulit yan. Mm. Ah, makulit yan. Bagong ligo sila. Bango. Yan, yung isa. Oh. <laughs> Makulit din ito eh. Mm-hmm. Makulit ito eh. Makulit ito. Yan, yung makulit yung dalawa, magkapatid. Laro-laro sila. Mamaya iihi na yan. Basta tae. Oo. Lalaro sila. Nagkalit siya. Oo, laro. Masigla sila pag bagong ligo eh. Sam! Sam, Sam! Laro sila. Oh, punta dito yan. Kulit mo, si Dagul. Kulit na si Dagul eh. Laro-laro yun. Sam, Sam, tahimik lang yan. Diba, Sam? Sam! Tahimik ka lang, no? <laughs> Malikot sila bagong ligo eh. Ah, ito naman. Gaano tayo ng pagkain nila? Atay. Nilagang atay ng manok. Hiwa-hiwain natin. Papakain natin sa kanila. Yan. Atay. Atay ng manok. Papakain natin. Hiwa-hiwain natin ng maliliit. Yan. Naamoy na ni Samsam. Hoy, damulag! Damulag, bagong ligo ah. Ito si Maldita to eh. Yan, Maldita yan. Makulit si Damulag. Di ba Damulag, makulit ka no? No, Damulag, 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 Damulag. <laughs> Hmm, alam, ang dalawang yan eh. Magaslaw yan eh. Yan si Samsam oh. Samsam! Ah, maghihiwa tayo ng man atay. Uh, pakain natin sa kanila. Diretso na natin sa kanila yung atay, di ba?
Kumain na sila ng dog food. Atay naman. Gustong gusto nila yan. Yan, konti lang. Kasi ano, tanggalin na natin itong tubigan nila. Para tatluan na agad bigay. Tao yan si ano eh. Si Damulag eh. Diba Damulag? Oh, nakabang na si Damulag oh. Alam niya na eh. Alam na ng Damulag na may atay, no? No, Damulag? Matakaw eh si Damulag eh. Konti-konti lang. Mamaya bukas bili ulit ako ng atay. Ano ko ah? Sinipon ako sa inyo ah. Yan sila. Kita nyo naman oh. Nakaabang silang tatlo. <laughs> Si Samsam. <laughs> si, si Damulag, si Maldita. <laughs> Si Damulag makulit yan eh. Diba Damulag? Si Damulag ay malakas to eh. Na. Ay, ay, ay! Nag-iisa kayo. Hmm. Samsam oh. Ay, ito pa. Mahina kasi to si Samsam kuma. Ay, sige, yan na sa'yo. Hmm. Hmm, kain silang tatlo. Sarap na sarap sa atay yan eh. Kumain na sila ng dog food. Ngayon, atay naman. Go, Samsam. Mahina. Oh, ubos agad kay Maldita. Oh, ubos agad yung dalawa.
Si Sam-Sam, oh, nahuli. Op, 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 op. Huwag mo siyang aagawan. Tama na sa'yo. Kumain ka na ng dog food. Hmm. Ubus ko na nga to. Kulang pa? Grabe. Kulang pa. <laughs> Balik sila. Kulang pa. Kumain pa natin. Ubusin na natin yung ano. Pwedeng pakainin ng marami itong mga ito. Nagsusuka eh. Ubusin, inubos ko na yan ha. Damulag! Ay, kay Damulag, marami-rami. Sama. Mm-hmm. Ito sila guys. Yan sila. Ubus. Kalas. Mm. Mm-hmm. Ubus na. <clears throat> Linisan na natin yung mga plato ninyo. Bigyan ko kayo ng tubig. Ubus no. Sila tatlo. Naghihintay sila. Uhaw yan mga yan. Uhaw. Ayan, kukuha lang natin sila ng tubig. Painumin natin sila. Okay dito. Oh, inom na kayong tubig. Ah, Sam, inom na ng tubig doon, Sam. Tama na yon. Magsusuka kayo. Inom na doon, Sam. Mabait yan si Sam eh. Tahimik lang yan. Matalino yan. Di ba, Sam? <laughs> Gutom na gutom pa rin ito mga lintik. Kakakain nyo lang eh. Ng dog, dog food eh. Kulang pa sa inyo yung atay. Ah, ah. Gusto nyo laging atay ah. Finish na.
Ayan, finish. Oh, ang gagawin naman natin. Ayun, uminom na si Sam. Ayan lang si Sam eh. Tahimik ka na. Uminom siya. Itong dalawa, mamaya pa yung babanat. Iinom. Hoy, wala na. Damulag. Hindi ka na dito. Si Maldita yan, oh. Eh. Ngik! Ngik, ngik! Damulag ka talaga. Damulag, damulag, damulag ka, ha? Gigil ako dito kay Damulag, eh. <laughs> Eh, malandi yung mga yan. Malandi yan, mga yan, eh. Okay. Ala siguro nila meron pa na naghihintay pa, guys. <laughs> Hindi kayo pwedeng mabusog. Okay. Tawag na natin dito yung ano. Yan. Pag ano, tawag agad. Um, oh, palalalabas. Yan lang kayo. Yan. Dito po kami. Yan. Ginagawa na yung building na yan. L M Best daw yan eh. Yan. Yan, para. Yan po yung Antipolo. Mambugan. Yun nga pala yung Santa Lucia. Hindi na tanong kasi marami ng building na malalaki. Sa tenth floor po kami. Ayan, L M Best. Bili tayo ng tinapay. Ito mamon. Magkano yung mamon nyo?
Fifteen.
Bili tayo ng tinapay, limang piso. Ayan, naligo na silang tatlo. Ang saya-saya nila. Ito nga pala si Carl, yung anak namin pangalawang lalaki.
Hindi mo ni Papa? Eh, basa!
<laughs> Pinakain ko na ng atay, anak.
Naubos nila?
<laughs> Naubos nila, kulang pa nga, lagi na katunganga eh. Hindi naman pwedeng marami. Sam Sam, oh. Sam! Tahimik lang tong aso na to, eh, di ba Sam? Tahimik, tahimik. Ay! Ay, ang landi talaga nito. Sila na naman yun. Ay, si Dagol, oh. Makulit si Dagol. C R, sarado. Ayan. Bayaran natin yung tinapay. Nakuha natin. Silo. Hmm? Ayan kayo, ah. Ito po ang bahay namin, pero namin.
<laughs> Nag naglaba rin kayo? Asa Ate Lucy. <laughs> Eto, bahid ko. Diyan muna yung lima. Baka kumuha pa akong tinapay eh. Gusto kong tinapay dito eh. Patingin nga ako nito. Itong kulay violet. Laba rin pala kayo ah. Ako rin naglaba eh. No? <laughs> Yan ang trabaho ko pag nagbakasyon. Maglaba. Magluto. Saya-saya na na. Okay. Tayo naman ngayon ang kakain. Okay guys. Thanks for the watching. Huwag kalimutan, share and like. Naku, ang lapad na talaga ng noo ko. Bye bye bye.